Hello, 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 mga kapamakay! Good day, good day, everyone! Thank you for stopping by. If you are new here, please don't forget to like and subscribe. Guys, thank you, thank you for visiting this channel. For today's video po ay tayo ay magmuni-muni lang dito sa paligid, mga kapamakay. Sobrang init po dito sa amin, mga kapamakay. Grabe na po yung heat index, mga kapamakay. Ang taas-taas na po, mga kapamakay. Buti na lang ay mahangin dito sa aming probinsya, mga kapamakay. Thank you, Lord, for the air, for the wind, Lord. No, salamat sa Diyos talaga, mga kapamakay, kasi may hangin pa dito sa amin. At saka, mga kapamakay, wala din kaming tubig, mga kapamakay. Wala pong walay awas diri sa amo, mga kapamakay, kay tungod sa El Niño, mga kapamakay, na hubas ng mga dam, mga kapamakay. Grabe kaayo kainit, grabe na ang drought, mga kapamakay, grabe na kaayo ka ang kalamidad, mga kapamakay. Sa inyo po, mga kapamakay, how is the weather, mga kapamakay? Sana ay nasa mabuting kalagayan po tayo, mga kapamakay. Keep our body hydrated po, mga kapamakay. Inom-inom po tayo ng maraming tubig para hindi ma-dehydrate, mga kapamakay, sa init ng panahon, mga kapamakay. So sa init ng panahon ay tayo ay magmuni-muni na lang dito sa paligid, mga kapamakay. Mag-sightseeing lang tayo dito, mga kapamakay. Yun, ang hangin, oh, sobrang lakas ng hangin. Salamat sa Panginoon kasi may hangin. Thank you, thank you, mga kapamakay. Yan lang po. Bye!